Hello mga kahanap, magandang umaga po sa ating lahat. At for today's vlog, yes na yes for you. Yes mga kahanap, advance happy Valentine's nga po sa lahat. May mga ka-date dyan, charis. So ayan mga kahanap, bago ang lahat, ako muna. Ako muna, charis. Ngayon mga kahanap, ito na talaga. Ayan. Ito ako ngayon sa bayan namin, sa bayan ng Ragay, Camarines Sur, para magpaipit ng buhok. <laughs> Hindi. Para magpagupit guys, para new look, new me, new money. <laughs> Charis. Para magpagupit. Magpagupit lang talaga yung plano ko. Kasama ko yung kapatid ko, si Arlan. Yung nagbibideo. Papa-highlight daw siya. Ako naman di ko alam kung anong highlight ko. Pero ano kung gustong ma-achieve na buhok. Kaso pagdating ko dito sa pagupitan, shoutout nga pala po kay ate na napakabait. At ang gaan-gaan ng kamay guys. Mas mura lang siya. Afford na afford nyo po ang magpasalon sa kanilang salon. So, meron akong gustong buhok na ma-achieve talaga guys. Tapos ayan, nakita nyo diba? Yan yung gusto kong ma-achieve na buhok. Pero mga kahanap, hindi siya kaya kasi po, bagsak na bagsak po ang buhok ko. Kahit anong gawin, hindi na siya babalik. <laughs> Charis. So ayan, sabi ko kay ate, sabi ko, te, ayoko po ng may bangs kasi kumakati yung mata ko pag natutusok ng buhok. Sabi niya, hindi naman daw. Tapos, hindi naman daw masyadong maikli. Tapos, ayan guys. Matagal ko ng planong magpagupit kasi napakadami na ng sama ng loob ng aking buhok. Dami ng split ends, gayon, gayaan. Kaya sabi ko, magpapagupit na talaga ako. Kailangan ko na magpagupit. Ang tagal ko ng plano nito guys. Actually, nung nakaraang taon, nagpagupit din ako. Nung malapit nang matapos yung taon, pero hindi ako nagbangs. Ngayon guys, may bangs na po ako. Yes po. Ayan guys, nakikita nyo naman agad diba rin results. Anyway, yung mga kahanap. Sabi ko kay Ate Pat, Ate Pat, gaganda pa ba ako? <laughs> Kapag ba nagupitan mo ako, gaganda pa ba ang itsura ko? Sabi niya, oo naman. Gaganda ka pa. Charis. Sabi niya, oo naman. Kailangan mo maging confident. Sabi niya gayon. Diba? So, ayan mga kahanap. May pumasok na babae. Nanghinang pulbo. Ayan. So, ayan mga kahanap pa. After kong magupitan, ayun guys, lumabas yung bangs ko. After kong magupitan, sabi ni ate, ano bang gusto mo?
pagmamahal. <laughs> Charis, sabi niya, ano bang gusto mo? Gusto mo bang i-highlight natin? Tapos, highlight, tapos kukulayan natin para mag-highlight talaga. So, ayun. Hindi ko po alam kung ano po sabi ko. Hindi ko pa po alam. Try ko lang po. Titingnan ko muna po kung papakulayan ko pa po o highlight na lang. Sabi ko gayon. Yan guys, yung bangs. The moment of truth. May bangs na si kahanap nyo. New look, new bangs. So, ayan. Sabi ko, sige na nga te, lagyan na natin ang highlight. Baka sakaling magkinang-kinang ang itsura ko at mapansin niya na ako. <laughs> Para mag-iba naman ang itsura ko, sabi ko sa sarili ko, sabi ko siguro kailangan ko na ng new look para naman gumaganda-ganda ang aking aura sa ibang tao. So ayan, after nyan, pinakita na sa akin na yung mga pagpipilian, yung mga kulay. Sabi niya, ito yung bagay sa'yo. Sabi ko kasi sa kanya, kayo na po ito yung bahala kung ano po yung babagay sa buhok ko na magbabagay sa face cast. Sabi niya, sige, ito na lang. Ang kailangan mo ay pulbo, tapos makapal na makeup. <laughs> Sabi niya, ito bagay sa'yo, gantong kulay, gayaan. Light lang siya, light na light. Tapos ayun, after nun, ayun na nga, pinapatungan niya na po ng highlighter, mga kahanap. Yan. Yun talaga yung buhok ko, guys. Gusto ko sana talaga yung kulot talaga. Pangarap ko talaga yun. Siguro sa sunod na lang na ano, pagkakataon. Magpapakulot naman tayo para naman iba-iba naman. Kasi gusto ko talaga guys magpakulot. So after nyan mga kahanap, after ng pag-highlight, binabad lang siya ni ate. Tapos after na yung binabad, ayan. Hindi naman lahat ng buhok ko nilagyan. Parang layer by layer lang. Kasi lahat pa naman, may natitira pa namang itim. Hindi lang highlight nga, diba? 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 Highlight. Yung kapatid ko, nagpa-highlight din siya. Kasi sabi ko sa kanya, tulungan niya ako maglaba. Tapos sinulungan niya ako maglaba. Tapos yun, nilibre ko siya. Ganon. So, ayan. Medyo matagal lang talaga yung paggaganyan mga kahanap. Kasi nga, alam niyo naman na nakakapagod maggayan-gayan. So, ayan. After niyang paglalagay ng highlight mga kahanap, syempre, babalawan natin yung buhok. Pero hindi pa yan binabalawan kasi nag-start pa lang. So, ayan guys. Ayan. Sana sabi ko, sana maging okay naman yung kalabasan. Sana magbagay naman sa akin. Gayon iniisip ko. Pero nung una talaga guys, naiyak ako. Kasi di ko alam na magkakaroon ako ng bangs. After ko, yung kapatid ko naman ang nilagyan ng lampin sa ulo. Hindi, para siyang lampin actually. Pero yun yung parang may mga butas-butas just nilalagay. So ako naman guys ay babalawan na po ang ating ulo. Ayan.
Nakakagilaw-gaw pala pag binabanlawan ng ulo. Kasi yung mga ibang buhok, nahihila. So after banlawan, ay pinapatayo na. Siya nga pala po si Kuya. Limutan ko yung pangalan niya. Asawa siya ni Ate Pat. Siya yung nag-blower ng buhok ko. Nagre-reband din daw siya. Sabi ni Ate Pat, nagre-reband din daw yan. Actually, mga kahanap, sila lang dalawang mag-asawa sa salon. Nakakatuwa kasi tulungan sila mag-asawa. So, ayan. After nyan guys, ibo-blower na yan ni Kuya. Sabi niya, gusto mo bang plantsahin pa natin para makita mo yung kalabasan? Sabi ko, wag na po. Okay na po yan. So, after nyan guys, ginayan-gaya lang ang buhok ko. Tas, and then, ibo-blower na. Ayan. Kita nyo na ba? Di pa. Ayan yung highlight guys. Nung basa. Ayan siya pagbasa. Ayan, tapos sinusuklay niya layer by layer. Kasi kung ako magsusuklay niyan guys, papaspasan ko na yan ng suklay. Sabi ko, nung nakita ko na yung result, sabi ko, parang hala, parang antare ko tingnan. Parang nag-iba yung itsura ko. Parang nagtanda ako tingnan. Pero yung kapatid ko talaga, pinagkamalang mas matanda pa siya sa akin. <laughs> 19 years, ay 20 years old ako, ay 23. So, ayan. After suklayin, ibo-blower na yan ni Kuya. Ayan, blower, blower, tadan! Sabi ko nga, eh, muntik ko na maging kahawig si Julia Montes. <laughs> Ayun pa si Julia Montes sa likodan. Si Kathryn Bernardo, tsaka si Ivana Alawi. So, ayan mga kahanap, yun lamang po. At ito po yung pinaka result, diba? Pak, sino ka dyan? Para ka ngayong maniningil. <laughs> So, ayan mga kahanap, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Thank you for watching. Bye-bye!
Late lang siya pero kere lang.